It's time. <laughs> Excited ang excited ang mahilig sa asil. It's time. <laughs> It's time. Kaway sa mga fans ko. Ano, balita?
Pagod.
Buti hindi makulimlim, no? Hindi umulan. Hehehe.
Ambon lang.
Ayan ang sinasabi ko. Hatch Asil male. Hatch Asil female. <laughs> Alright. Kumain ka na ba?
Ano, kain tayo?
Oh, tara. Yeah.
Kain tayo, kain.
Diyan. Dali, dali lang. Hmm. Nagutom ang mga bida. <laughs> Ubos. Ito, sitting pretty. Mamaya na yung reveal. Well, nandito na ako sa bahay ngayon. Pero hapon na. Kanina tanghali dumating sila. So hapon na, nagre-ready na ako ng kakainin nila para sila makakain na. Kasi na, kanina pa sila nandito sa box. Pero tinanggal ko na sila dito. Nasa scratch na sila. Para sila yung makapag, uh, baga, parang uh, relaxation, no? So dito ko sila binili. Serge Gamefarm. So matagal nang nag-aalaga to si Sir Serge. Ayan, kita ba dyan? Bobby Balls Asil.
Mm.
Meron din siyang ibang mga breeds. Meron din siyang ibang mga breeds. White Hackle Kelso. Diba? Tapos, etong magazine na to, matagal na to. Meron derby na nakaschedule nineteen ninety-six. So, itong magazine na to ay nineteen ninety-five pa. So, ganun nakatagal. So, ito yung mga collection ko. Kasi, ito yung mga hinihingi ko sa mga tito o hinihiram, tapos di ko binabalik. <laughs> Tapos, bumibili na ako pag meron akong pera. Alam mo naman nung dati, yung budget, no? So, ihahanda ko lang itong mga pagkain nila para pakpakainin. Pero bago yon, i-introduce ko na muna sila sa inyo. Ito na, nilagay ko dito. Kasi maambon-ambon, no? Nilagyan ko ng... Nilagay ko kagad sa damo. Kasi para ma masanay kagad sila. Kasi diyan ko talaga sila ilalagay. So, check upin muna natin tong lalaki. Hmm, kamukha ni Crocodile to. Ito'y kapatid ni Crocodile. Same parents. Same parents sila ni Crocodile. Oh.
Ang pangalan niya?
Cayman. Ang pangalan niya ay Cayman. Maliksi siya, maliksi.
Patingin?
Hmm. Mas mas mukha siyang asil kesa kay Crocodile kung mapapansin niyo. Oh.
Sige nga.
Yung mukha niya, mukha talagang asil.
No? Mas mukha siyang Asil. Same marking sila ni Crocodile. Left out, double nose. Left out,
Left out, okay.
double nose. Same marking sila ni Crocodile. Kasi magkapatid sila. Naulan lang si Crocodile ng ilang buwan. Um, hindi, mga six months.
Four.
<laughs> So, ano din siya, mabait din siya. Parang si Crocodile, hindi siya mailap. Hmm. Love, love ko rin yan.
Siya si Cayman Lablab.
Cayman, pangalan niya, Cayman.
Siya si Cayman Lablab, tay.
Oh, si Cayman love, love to. Hmm. Oh.
So, saan ka pupunta?
<laughs>
Charging, wag ha. Charging. Hala. Hello. Hello, Cayman. Charge, wag ka dyan.
May, may kinukuhanan, Judge. May kinukuhanan. Hindi ikaw.
Pabida ka.
Tapos meron siyang wing band. Ang wing band niya, two one two two.
Mhm.
Kita, basa ba dyan?
Ali, maliwanag masyado.
two one two two. Tapos meron siya dito sa ilalim, Serge. Basa, pakibasa.
Sige, babasahin ko. Baliktad lang, pero Serge Senis?
Serge.
Di ko alam. Serge and Senis?
Ah, asawa niya yan.
Mm-mm. Parang ganun.
<laughs> So maraming maraming salamat, Sir Serge. At shoutout nga pala kay Jason. <laughs> Uh, Repa Pips Jason, shoutout sa'yo.
Mhm.
Ito na yung mga alaga namin. Thank you very much. Diba? Sa mga gustong bumili, hanapin nyo lang yung Serge Gamefarm. Serge Capistrano Gamefarm sa F B. Tapos, ayun, uh, bili kayo kung kung papalarin.
Pag may available,
Kasi pinipili lang niya yung kanyang na ilalabas kasi iilan lang to, hindi to marami.
na ilalabas.
So parang kung sino lang yung abutan.
Mm-mm.
Kung makaabot kayo. Kaya pag nag-post siya, order ka na kaagad.
Grab. Grab the opportunity.
Ganun ang ginagawa ko. Pagka-post niya ng gusto kong cross, bili na kaagad ako. Wala siyang pure na nilalabas na Asil. Kasi nga, parang sa kanya lang yun. Parang uh, pangako niya na siya lang ang mag-aalaga ng pure. Tsaka di naman, di, bagay, totoo nga naman, di naman natin kailangan ng pure. Half lang naman ang kailangan ko. Pang breeding. So, one fourth, one eighth lang naman ang infuse ko. So, tama-tama to. Ayan. One half sila. Ang pagkakaiba niya kay Crocodile, eto medyo clumsy.
Mm.
Clumsy si Crocodile, medyo, kahit medyo, ano, matikas.
Sturdy.
Ito medyo, siguro dahil sa naninibago pa.
Ah, ah.
Tapos mas malaki ang mga legs niya kaysa kay Crocodile. You know? Asil na Asil ang nagmana siya sa Asil.
So, dito ka lang. Muna. So, itatabi ko na siya ng konti para yun, fresh yung damo niya.
Fresh yung grass. Yes.
So, di ba? So, ang cross, cross ni Cayman, parang si Crocodile. Capistrano Balls half, tapos half ng Cheryl Penny Hatch. Yun ang cross nila. Yun ang pinili ko, Hatch Asil, para base blood na kaagad. Hahaluan ko na lang ng ano, ng speed. Nandun na yung cutting, nandun na yung power, nandun na yung game niya sa kanila eh. So, ang kailangan ko na lang, speed. Oh, dito naman tayo sa girl, no? Ganun din ang kanyang bloodline. Half Capistrano Balls, half ng Cheryl Penny. Different, different pen lang siya, pero same bloodline sila. So, pini, ipinili ako ng hatch type, yung green-legged, na mukhang hatch. Pero, ganun pa rin. Half Asil pa rin siya kasi mukha pa rin talaga naman siyang Asil. Ito medyo hindi siya ganun kabait katulad ni Cayman. Yan. Maganda katawan nito. Ang pangalan niya ay T-Rex. Bakit T-Rex? No, ang gaganda ng pangalan naman. <laughs> Alaga namin. No?
T-Rex.
Crocodile, Cayman. Cayman, isang buhaya din yun. Isang uri ng buhaya.
Isang uri ng buhaya.
Cayman, T-Rex. Kung gusto niyo malaman bakit T-Rex, panoorin niyo lang yung palabas na Mister Right. Malalaman niyo kung bakit. So, hatch type. No, mukha talaga siyang hatch. Green-legged.
Patingin.
Green-legged.
Mm-hmm.
Ang markings niya, oh, left nose. Oh.
Left nose, yan.
Left. Left hole na out.
Okay, hold siya.
Left out hole. Ano?
Okay, good.
Oh, di ba?
Alam mo, mabagsik yan. T-Rex din eh.
Si ano si Cayman, double nose, uh, left out.
Left out. Siya naman, left hole.
Left out hole kasi butas eh.
Oo.
Ayun.
Oo.
Left out hole.
Yes. Tapos yung nose, isa lang.
Oh, mo. Oh, tingnan mo mukha niya para siyang ano yung
Parang siyang T-Rex.
gurumos na. <laughs>
<laughs> Bala mo yung masungit na version ni Bradley.
Oo, napakasungit ang itsura mo.
Ne?
Well, gaganda to, gaganda to.
Siyempre.
Siyempre, gurumos pa eh dahil sa tumutubo yung mga balahibo.
Oo. At saka ano, nag-ano siya, nag-rain bath.
Hmm. Pero yung itsura, nandun pa rin talaga sa Asil side. Mukha talaga siyang Asil. Yan. No? Ito, ito. <laughs> So, ang kanyang uh, wing band ay ganun din. two one one five.
Okay, sa likod.
Si Cayman, ganun din. Serge and mababasa mo dyan?
Sen Senes? Se oo, parang ganon.
Senen.
Parang ganon.
Sen, ah. Huh?
Titingnan ko nga.
Sen.
Senen.
Ah, Serge and Senen. <laughs> Oh.
Sergeant Senen.
Etong aming girls. Girl ba girl, si T-Rex.
Imagine mo girl ka tapos T-Rex ka.
Mm-mm.
Kasalanan niya ni Anna Kendricks.
I'm a T-Rex.
Yeah.
<laughs> Eto ah. Iuuna ko na silang asikasuhin kaysa sa mga nadatnan nila. Ayan.
Bakit?
Kasi siyempre galing sila sa biyahe tapos gutom na sila.
Yes.
Yung tubig nila nilagyan ko ng Electrogen ng Thunderbird para bumawi yung kanilang mga nawalang electrolytes. Tapos siyempre ang kanilang food.
Thunderbird din.
Naturalmente, Thunderbird para sa ayun oh. Kita sisiw na medyo malaki-laki ng konti. So lalagyan natin. Total mga bata pa sila, okay lang na sawa sila na kain. Tapos papatakan natin ito para hindi sila, yan, Thunderbird Red Cell.
Advance.
Mm, para tumakaw sila. Ito yung ginagawa namin para sila ay tumakaw. Mm. Seven.
May design pa.
Oo. Seven drops dapat. Pero tansya-tansya, you know.
Yes.
Hindi mo naman ma-perfect talaga ng ano. Pwede kong perfect eh, pero matagal. Kaya nyo magantay, hindi nyo.
<laughs>
<laughs> Oh, ito. Thunderbird Red Cell.
Okay.
Thunderbird Electrogen. Ang kanilang magiging pambawi ng lakas galing sa biyahe. Halo ng konti para talagang halong-halo.
Oh, bartender ah.
Oh, kulay ano, parang Mountain Dew. Oh. Tingnan mo. So let's go.
Bisa ko tuloy Mountain Dew.
Kain, kain, kain.
Magkaharapan pa sila. Oh.
Huwag na kayong mag-anuhan. Hmm. Kaya mat matangkad kayo, kaya medyo matangkad ang pwesto na ano mo.
Yes.
Hmm. Tubig nyo.
May kulay pa.
Actually juice. <laughs> Actually juice nyo.
<laughs>
Hmm. Spoiled talaga.
Just like your kuya.
Mm-mm. Kay Manong Crocodile nyo.
Inuna, inuna nila itang may, ano, kulay.
Sige, kain na nakain. Gusto nila yung meron?
Ah, ah.
Oo, inuuna nila. No? Masarap. Siguro ano yan? Masarap yung lasa.
Bala mo ating flavor talaga.
O, siguro, parang pulot siguro. Natikman ko na eh, parang matamis-tamis eh.
Bala mo Worcestershire sauce.
Parang, parang matamis na parang may toyo.
Mm.
<laughs> Hindi. Well, maraming maraming salamat sa inyong panonood sa aming uh, mga bagong miyembro ng aming manukan. Hanggang sa susunod na episode. Alam.
Paalam!
Sige, kain na kain.